Pinirmahan na kan Commission on Elections o COMELEC Bicol asin kan manehamiento kan sarong dakulang mall sa syudad nin Legazpi ang Memorandum of Agreement o M O A na nagtutugot na maging voting center ang nasabing edipisyo para sa twenty twenty-five midterm elections. Sigun kay COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Valesa, parte pa ini kan saindang padagos na pag-inguha na matawan nin mas komportableng pagboto ang mga botanteng Albayano. Makikinabang sa nasabing programa ang mga residente kan Barangay Lapu-Lapu, parehong syudad na may one thousand sesenta y uno botante.
Hindi lang mall voting ang in-accommodate nila, including registration. And we also want to thank yung full cooperation ng Barangay Lapu-Lapu.
Pigtawang doon man kan direktor na daing ginamit na pondo ang saindang opisina, nin huli ta inako na kan manehamiento kan mall ang gabos na gastuson sa mga gagaramiton sa mall voting.
Sobrang thankful kami kasi alam namin na pag na-transfer namin ang i- isang presinto sa isang mall, we believe na m- mas safer ang election dyan, mas orderly at mas mas convenient sa mga tao, sa mga botante.
Magigirumduman, enot na pigkondusir ang mall voting kan taong dos mil beinte dos para sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections kung sain saro ang Bicol sa mga matrayumpong nakapag-implementar kaini sa bilog na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.